Sa lungsod ng Baguio, isang makabuluhang pagdiriwang ng Araw ng Mga Ina ang isinagawa sa pamamagitan ng Mother and Child Flower Crown Competition na ginanap sa Ibagiw Creative Village. Ang kompetisyong ito ay naglalayong lalong palapitin ang ugnayan ng mga ina at ang kanilang mga anak. Bahagi din ito ng SabsabongTiMayo, isang buwang inisyatibo ng Baguio City Tourism Office. Hindi lamang kagandahan ng disenyo ang isinaalang-alang sa naturang paligsahan, kundi pati na rin ang mensaheng kalakip ng bawat likha. Ang mag-inang sina Regina at Shell Kawili ang itinanghal na kampiyon at nag-uwi ng pitong libo't limang daang pisong premyo. Nasungkit naman nina Mary Grace at Althea Zapanta ang first runner-up na may limang libong pisong papremyo, habang second runner-up naman sina Melody at Jerdy Gumengad na tumanggap ng tatlong libong piso. Ayon kay Tourism Operations Officer na si Rachel Ann Montoya, naging matagumpay ang aktibidad lalo't lumampas sa inaasahan ang mga pahayag ng mga kalahok.
Nakakatuwa po kasi ang alam po namin yung description dapat is description nung kung anong flower po yung ginamit. But it was more of a message nila sa mom nila. So I think we were able to achieve our goal, which is to come up with an activity na the mother and the child could actually bond. Hindi po siya as in skills competition. It's more of a community event that anyone interested can join.
Inihayag naman ni Chris na isa sa mga sumali sa pagganap ang kanyang mga naging hadlang sa paggawa ng flower crown.
My first challenge was not practicing kasi <laughs> hindi nag hindi nag-practice, diretso agad. And second challenge is yung pagtitape ng flowers together. Mahirap pas kaya kailangan ng help with another person. It's my mother. <laughs> Ginawan ko yung mother ko. She is happy. I am happy. We're both happy. <laughs>
Wika naman ni Jerdy na sa pamamagitan ng paggawa ng korona na ipapakita niya ang pagmamahal na hindi niya laging nasasabi ng harapan sa kanyang ina.
Sometimes I can't say I love you straight to her. So by doing things like chores or making her gifts, that's how I say I love her, like in a creative way.
Ngayon nila lang nasasabi kapag, ah, may ginagawa sila na gano'n pala kalalim ang naibibigay ng isang ina sa kanila.
Ang nasabing patimpalak ay hindi lamang naging tagpuan ng malikhaing talento, kundi isang pagdiriwang ng pagmamahal, pasasalamat at pagkakabuklod ng pamilya. Aiyra Marzan para sa Herald Express.